Sir, nanlilibre ako ng sakay. Pantipolo, Pateresa. Nanlilibre po ako ng sakay.
Ayos.
Libre lang po. Pasan po ba kayo?
Ulit naka-Antipolo ko eh.
Saan po sa Antipolo?
Sa may pa White Rock.
Kaakyat lang. Sige sir, libre lang sir. Pauwi na rin ako sir. Sasabay lang ako ng ano. Saan ba banda yun sir?
Di sa papuntang Hinulugang Taktak.
Hinulugang Taktak? Sige para.
Kuya, ako muna. May depresya ako eh. Okay.
Turo mo sa akin sir ah. Ano bang gagawin mo dun sir? Pauwi ka na?
Hindi, sa ospital. Dadalawin ko yung asawa ko.
May sakit yung asawa mo sir?
Oo.
Tapos taga saan kayo?
Dito lang sa Taytay.
Kanina pa kayo dyan? Di naman.
Kanina pa, wala nang dumadaan jeep eh.
Anong sakit ng asawa mo sir?
Mama na sa paa, tsaka mukha.
Ay, matagal na doon sa ospital? Di naman.
Hindi naman. Pangalawang balik na niya ngayon.
Parang bumabalik-balik yung sakit niya, gano'n.
Ako naman, mild stroke ako eh. Kaya wala rin pinagkakakitaan. Na-stroke ako no last year.
Di wala kang trabaho ngayon, sir.
Wala rin.
Paano yan? Paano ang ano niyan?
Bahala na kung pwede makiusap sa ospital.
Yung sa may Ynares na pumipila ba kayo dyan, sir? Ay, hindi. Kasi taga-Taytay kayo, sir, eh, di ba? Pwede, hindi ba pwede yun? Pagka ano? Kasi nakaraan, galing din kami dyan, eh. Yung sa, anak ko rin kasi, sir, may sakit. Kailangan na operahan. Milyon nga kailangan namin, eh.
Yeah.
Di namin alam kung saan din namin kukunin. May butas kasi yung puso. Eh ngayon, kailangan daw operahan. Hindi daw pwedeng hindi.
So, gano'n naman na pagka sa puso na, kinakailangan mo. Pero may community ang mga heart.
Mga ganyan, sir, yung may mga sakit.
Kasi isang pamangkin ko, ganyan na naoperahan siya, pero milyon ang kailangan. May nag-sponsor sa Makati Med, inoperahan.
Oh, paano ginawa? Kasi wala, di nga namin alam kung saan kami lalapit eh.
Ang alam ko may parang nag-sponsor sa kanila ng mga foreigner. Parang hindi ko alam kung practitioner o ano, para
Ano, may contact pa siya doon?
hindi ko pa lang alam. Kasi matagal na yun eh.
Ah, matagal.
Bata pa yung pamangkin ko, ay, dalagita na yan.
Yung anak ko naman, mag-iisang taon pa lang. Eh ngayon, sabi ng doktor, hindi daw pwedeng hindi operahan kasi ang mangyayari, parang tinaningan na nga eh. Kasi ang mangyayari daw dyan, habang tumatagal, manghihina ng manghihina.
Lumalaki yung,
Oh.
siyempre, pagka ganyan may parang,
Medyo komplikado kasi yung sa anak ko, sir eh. Yung sa kanya, may butas yung puso. Tapos, yung dugo saka hangin, dapat daw may harang. Sa kanya wala. Ang ganong sakit daw, 2 to 3 years daw itinatagal. Ngayon, kailangan daw operahan. Kasi yung may mga ugat ding ano, medyo maliit, malaki, medyo komplikado daw talaga eh. Sabi nga, abnormal na abnormal daw yung puso ng bata eh.
nakarinig na ako ng ganyan talaga.
Ganyan, sir.
Oo, ng mga ganyang kwento tungkol sa Sa puso. Eh, alam mo na, pagka puso, delikado naman talaga yan.
Oo nga, ako nga ayoko nga pa-operahan kasi nakakatakot din, eh, kaso sabi ng doktor kailangan daw talaga. 'Pag tiningnan mo nga yung anak ko sir parang ano, walang sakit, eh, parang normal lang, eh.
Oo, pero yan din eh.
Ano siya, pero yung hinga niya dun mo maano, malalaman, oo, malalim.
Malalim. Kaliwa ka na dyan, hop.
Up ay eto sir?
Eh,
Pasok natin sir?
ikaw, kaya mo ba?
Oo, pwede sir.
Ah.
Para di ka na
Kuya, maraming salamat ah.
Ah, sige po. Sir, thank you sir, ah.
Thank you ah.
Opo, thank you po.
Ingat ka, ingat ka.